three forty po sa Kasim. Ah, yan ang tunay na presyo dito. Pipili tayo dito ng talong. Ah, ginahasa. Ah, walang presyo ginahasa. Pampano.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Para daw makita. Yo, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog. At panibagong pagsubok sa buhay. Isang pinagpalang araw sa lahat. Mega mag-love shout out. Yes. Hindi. Uh, iba mo, labalot, ibalot mo sa iba. Yun, unang-una, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. At pangalawa, sa mga sumusuporta sa channel ko, maraming maraming salamat. Ah, dito tayo sa Manila naman, ah, buhay Murphy Market tayo ngayon. So, nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa channel ko. Mega mega love shout out sa lahat. Mega mega love shout out sa mga dyan, sa mga silent viewers. Ah, nagpapasalamat din ako dyan sa Masbate, Pamilya, kay Ma'am Geraldine, kay Ma'am lahat ng teacher dyan sa pare. So, tara, nakabili na ako ng bibili na. So, yun, nandito tayo sa Murphy Market ngayon at bibili tayo ng uh, buto-buto. three hundred ten ang kilo. Ayun. Sa Kasim, three forty po sa Kasim. Ah, yan ang tunay na presyo dito. So, pupunta tayo sa iba. So, bisitahin naman natin tong ano, bangos teka tilapia natin, one forty. Ay, idol, mag-aaral ka ba? Oh, ayos oh. Yan ang tunay. Yung sugpo natin, hipon, four hundred. May price na kasi. Saka may four sixty. four sixty. May four hundred. Galunggong natin to forty. Galunggong to sixty. Ay, yung malaki-laki to sixty. San, salay-salay, three forty. Matambaka. Matambaka, matamkambing, matambaka. May matang kalabaw. Ay, matambaka pala, three forty. Hasa, ginahasa. Ah, walang presyo ginahasa. Pampano, four twenty pampano. Tahong. Mura ng tahong ngayon, one twenty. Preskong-preskong tahong. Mura na. Hi, boss. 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 Good morning. Yan ang may-ari. So, yeah, bibili ako ng pangsahog. Ah, sinigang tayo ng buto-buto ang ulam natin ngayon. Hi. Hello.
Hello. Hi.
Ayan si kaibigan. <laughs> Masamang kaaway. <laughs> Oy. Bye. Kain mo na, bye.
Uy!
Ay, dako kay lawas, bay.
Kamay na bangkot!
Murag sa buwang ba? Ano oh.
Ah, ah.
Oh. Ayan mga kaibigan na.
Yapil mo na bay, para makita na sila bay.
Kinsa? Kani?
May lima, may lima ka.
Gwapo na, gwapo.
Ay, shout out!
Shout out sa taga Agoy.
Okay.
<laughs> Oh, Agoy.
Shout out talaga sa ano, taga Samis.
O, Samis. Yan, shout out. Sa Bisaya ba?
Saya, saya bay. Sayang gamay.
Bisayang gamay pero dako og kwan.
Bago po.
<laughs> Bili tayo ng patatis.
Ah. Sige, sige, bili ka.
O sara ka buok kay mahal man ni. Mahal ba ni bay ron? Patatis gamay, gamay ra. Kanira.
Tara.
Kani pila mo na?
Ano na eh?
Pila ra?
twenty na sa ko.
twenty?
Oh, twenty.
Oo. Kani twenty oh sa kabuok. Pero sige lang, agwanta. Agwantaon kay marato.
Shout out. Wala na yung mga hubog na.
Wala na mga hubog doon. Kagabi, naihubog. Okay, bye. Balik lang ko ha. Okay.
Sige, salamat.
Oh. Yun, yung mga ano natin. Oh, may music naman. Oh. Pipili tayo dito ng talong. Kasi, lahalo natin sa ating sinigang na buto-buto. Pwede to. May okra pa. Palaya. Bayo.
Siling green. Siling green. Ay, hindi. Ano na sa Ulo.
Pila na ba yung ka buok?
Sis.
Sulod na dito, bay. Oh, tanaw, kay gwapo kayo, no. Nakabili na tayo ng pangsahog natin sa ating ah, sinigang na buto-buto. Ayan, nagbili din ako ng ah, alugbati para mamaya sa gabi, lagyan ko ng isda. Sabaw din. Wala kasi ito sa probinsya na sa amin ang ano, kulang na. Lalagay muna natin dito. Mm, very good. Ito na. May alugbati pa ako. Mamaya, mamaya sa isda to, sa isda. Lalagay ko sa isda. To, lalagay ko sa isda. Ito naman, dito to sa baboy na buto-buto. Tapos, yan, mga malambot na yan, mga bata to. Ah, shout out. Oh, wala. Pagpasalamat na kayo. So, ikot tayo rito ngayon sa ating... Ay, tol. Dami rin ang namimili ngayon, ah. Oo. Lalaki ng yellow pin, oh. Ito na. <laughs> Poging-pogi.
Ano, sariwang sariwa. Pusit. four twenty. Pareho lang yan salay-salay. Saka yung ano, halaan natin. Oh. Ayan. Halaan. Ang lalaki, oh. Ayun, nakabili tayo. At uh, kikilala nyo yan. Alias.
Pangit na.
<laughs> Ah, so, nagluluto na. Tanghali na kasi. Ah, wala na. Gutom na tayo. Ah. Mata. Yun, sa Dole, last day ngayon. Wawalis. So yan, maraming maraming salamat at hanggang dito na lang at magluluto na nga ako. Ayan ah. At sana po huwag kayong mag-skip ng ads. At tulungan nyo naman ang channel ko, BobbarakoTV. Mag-subscribe at paki-follow na lang BobbarakoTV din. Moro Estrella yung sa uh, F B ko. So maraming maraming salamat, hanggang dito na lang. God bless. Thank you.